Hi! It's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good morning po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa aming munting farm. Kasama ko po ang aking asawa at si Sir. Ayan po, kararating ko lang po galing ng biyahe. Naki-meet up po ako sa mga customer. Yan, from Bulacan, si Sir Henry, from Cavite, Sir Rogelio, from Antipolo, Sir Jojo, at kay Sir Wilfredo from Rosales. Ayan, mineet ko po sila. And si Sir, basta-basta na lang pong nagpunta rito. In short, hindi po sila nagpa-schedule o nagpa-appointment sa akin. Alam nyo naman po na kailangan po tumawag po muna kayo bago po kayo pumunta dito sa farm namin dahil hindi po lahat ng oras nandito po ako sa farm. So, si Sir biglaang nagpunta rito, 4 na oras po silang nag-antay. Hindi ko rin po kasi masagot agad yung text o tawag dahil alam nyo naman po sa pag nasa expressway ka, marami pong huli dyan. Hindi mo po masasagot ang text o ang tawag. Hindi ka po basta-basta makakasagot. So, yun, nagpapasalamat pa rin po ako kay sir dahil nakapag-antay po sila. Ayan, sobrang tagal nga lang po. At shout out din po sa mga PNP, yan, from Mangaldan. Yan, sa mga nagturo kung saan po yung farm namin. Sinamahan po sila hanggang dito sa farm. Shout out kay Sir, ayan, kay Sir Roel. Ayan, so nakakuha po sila sa amin ng broodcock na imported from Mr. Larry Romero, F1 po yan. Tapos po, pinagpili rin po namin sila sa gal na pullet, nakakuha rin po sila dahil yun po ang gusto nilang bloodline, sweater at saka gal. Ayan po, maraming maraming salamat po sa tiwala, sir, at sa mga friends po nila na tumulong na para makapunta po dito sa RWGF Game Farm. Ayan po. Mag-shoutout na po kayo dahil mga kasama po nila, followers ko rin po sila.
Shout out po sa mga taga Bayambang.
Saan po sa Bayambang?
Ambayat po kami.
Ambayat po? Okay.
Mermilo Pascual po.
Mermilo Pascual. Thank you.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you po, ma'am.
Thank you.
Balik ako pag kukuha ko ng talisayin.
Apo. <laughs> Ingatan niyo po, sir. Thank you.
Kakatok ako doon.
<laughs> Thank you, ma'am. Thank you.